Ayan mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang maihatid ng mga panibagong mensahe. Yan. Bakit ka nga ba pinagkaisahan ng taong may galit sa iyo? Ano nga ba ang mga ano na ito, ang mga dahilan bakit ka pinagkakaisahan ng mga taong may galit sa iyo? Tignan natin mga kapatid. Yan, pipili na tayo ng labing tatlong baraha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. Yan, labing tatlong baraha. Bakit ka nga ba pinagkakaisahan ng mga taong ito na may galit sa iyo? Unang-una ay ikaw dito mga kapatid ay mayroong mabuting puso, matulungin, uh, uh, ikaw ay mabait na tao. Yan ay mga nakikita ko dito. Uh, kayo dito ay kalimitan na kinukutya at uh, parang may mga tao dito na hindi uh, maganda yung intensyon nila sa inyo. Yan. Uh, kasi ikaw dito ay mabait ka, hindi mo sila uh, hindi mo sila pinapatulan. Yan, kaya ka pinagkakaisahan dito. Ang tao kasing mabait mga kapatid, kay kalimitan inaabuso. Ganon. Yan. Hmm. May mga tao dito na nagbayad talaga kung ano man ito, sana wag naman masama. Na ta ang taong may gal ang, ang taong ito ay mayroong galit sa inyo na maaring nag uh, may binayaran siya o di kaya maaring idaan ka sa espiritual o idaan ka sa pisikal. Ito. Pero hindi naman tinanggap ng taong ito na siya ay bayaran dahil nakikita na at alam naman nila na kayo dito ay mabuting tao. Maaring kayo ay ipaligpit siguro o di kaya kayo dito ay, ay ipakulam. Kaya yung taong ito ay uh, nagbayad sa isang taong gumagawa ng kung ano-ano mang yan, na gumagawa ng masama. Pero sila dito mga kapatid ay tinanggihan.
Yan, tinanggihan yung taong may galit sa inyo na kayo ay gawa ng masama. Dahil nakikita naman nila na kayo ay mabuting tao at wala naman kayong inaapakan o di kaya inaagrabyadong tao. Yan, tinanggihan niya itong nagbayad sa kanya ng pera. Yan. Yung mga taong pinagkaisahan na ganito ang gawin mo dyan, ganito gawin mo, patahimikin mo yan. Uh, ano yan, parang tinik na sa lalamunan namin yung taong iyan. Hmm. Kasi may nakikita ko dito, may mga nalalaman din kayo eh, na ayaw na ayaw nilang uh, ayaw na ayaw nilang mabunyag yung mga sekreto nila. Kasi kung may nakikita ko dito, pag uh, ito ay lumabas ay talagang napakalaking problema ito sa kanila. Kaya itong taong ito ay naghahanap ito ng taong babayaran nila. Pero tinanggihan sila. Yan. Mm. Mm. May mga tao dito na uh, tinuturuan yung mga taong ito na keso ganito, ganito yung sabihin mo sa ibang tao. Parang sinisiraan, may nagtuturo sa kanila o ganitong pamamaraan na paninira yung gawin mo sa taong ito para makuha natin yung simpatya, para iwasan yan siya, para walang papansin sa kanya, para kamumuhian siya ng ibang tao. May nagtuturo sa kanila, mga kapatid. Yung, kahit yung mga taong walang galit sa iyo, magugulat ka na lang, merong taong nakikitang uh, maganda naman ang pinagsamahan mo, maya-maya may nagagalit na sa inyo. Kaya nga yan, may mga taong ganito, mga kapatid. At tinuturuan nilang magalit o inuudyo ka nila, ginagawan ka ng mga hindi maganda para ikagagalit nila. Yan. Tapos yung tao naman iyon, susumbong na naman. Parang ano din yan kasi mga kapatid. Ang paninira kasi parang sakit yan, parang virus yan, kumakalat. Minsan may kulang, minsan merong uh, sobra. Yan. May mga nagtuturo ito. Yung mga nagtuturo na ito sa iyo ay may galit. Kaya uh, pinagkakaisahan ka sa pamamagitan ng paninira para ikaw ay layuan, iwasan, uh, kagalitan ng lahat. Yan. Ito yung mga ano ng, ng mga taong ito. Yan. Hmm. Loneliness. Ito yung ano mo, nararamdaman mo ngayon na ikaw ay malungkot, gusto mo na lang mapag-isa, introvert, parang ayaw mo na magtiwala sa mga tao kasi na, naranasan mo na o nalaman mo nang pinagkakaisahan ka pala ng mga taong may galit sa iyo, parang takot ka na magtiwala sa mga tao na iyong nakakasalamuha. Yan, kaya mag-ingat sa mga tao, mga kapatid. Yung mga, may, yung mga taong nagtuturo na ito sa iyo, ito talaga ang numero unong may galit talaga sa inyo. Kahit yung mga taong hindi mo naman uh, inaano ay nagagalit sa iyo kasi magaling ito gumawa ng kwento. Magaling ito mag-ano ng istorya.
Yan. Magugulat ka na lang, yung maayos naman ang iyong pinagsamahan, ang pagkakaibigan mo, magugulat ka na lang bakit uh, ganun, umiiwas na sila sa'yo kasi nga nadala sa paninira. Yan. Makikitid lang, makikitid lang yung ulo yung na mga taong nakikinig sa mga ganung bagay. Makikitid lang. Mga walang utak, mga utak talangka lang yung mga ganyang tao. Yan. Hmm. Ah, ito mga tao kasi na ito, kaya ka pinagkikisahan kasi ah, may kinakatakutan ito. May kinakatakutan na ah, baka malaman mo na ikaw ay pinagkakaisahan nila. Takot din ito sa iyo, mga kapatid, na malaman mo na ikaw ay sinisiraan, ginagawa ng masama, may pinagpaplanuhan kanila. Takot din na baka uh, bumaliktad ang sitwasyon na imbis na yung plano nila sa iyo, sa kanila pa uh, bumaliktad. Sila-sila pa ang maglalaglagan dito, sila-sila pa yung uh, ano, uh, magtu mag ano dito, parang magka, magkabukuhan dito, mga kapatid. Ito yung kinakatakot nila na malaman mo, kaya ka pinagkakaisahan ng mga taong ito. Yan. Hindi lang isa yung mga taong naninira sa iyo, mga kapatid, napakarami. Yan, kasi nga dala ng inggit at galit. Kaya ka pinagkakaisahan nila. Kasi ang ikaw dito siguro ay magaling ka o marunong ka makisama, kaya ang inaano nila dito, yung mga taong malapit sa iyo ay sinisiraan ka para ikaw ay iwasan. Ganon. Ganon yung mga taong ito. Kaya uh, kinakatakot nito na baka mabuko mo, uh, malaman mo ang totoo, yung mga plano ng mga taong ito. Kasi malalaman din naman yan, mga kapatid, kung ano yung katotohanan eh. Hmm. Ito, ito talaga yung ano, ah, uh, uh, pinagkakaisahan ka. Kasi grabe ang galit nito sa iyo. Halos siguro nga kung patayin ka nito sa ano eh, pwede, papatayin ka nito eh, pero natatakot lang ito sa batas, natatakot lang ito na baka mahatulan siya. Gusto kang ano nito, gusto kang saktan nitong taong ito, pero hindi niya magawa-gawa. Kasi nga natatakot din siya. Natatakot din siya. Yan, natatakot din siya. Kasi nakikita nakikita mo dito na nakikita kasi niya na ikaw ay magaling sa lahat ng uri ng gawain. Kaya nagagalit itong taong ito sa iyo. Yan, kaya nagpaplano ito na pagkakaisahan ka ng ano, pagkakaisahan ka ng mga taong nasa paligid mo. Hmm. Ito yung ayaw na ayaw nilang makita. Kaya ka pinagkakaisahan na ikaw ay magkakaroon ng tagumpay. Yan, ayaw na ayaw nilang magbunga ang pinaghihirapan mo. Kaya ka pinagpagkaisahan at gusto nilang ibagsak ka. Yan. Hmm. Ang good news na ito, mga kapatid, malalaman mo ito kung sino yung mga taong uh, mga ano, involved sa mga ano na involved sa Mga paninira, involved sa mga taong hindi gumagawa ng maganda sa iyo. Ito yung good news na malalaman mo kung sino ang nagpasimuno ng paninirang ito sa iyo, mga kapatid. Pero pag nalaman mo na yung taong ito ay nan-, ito yung taong ito ay nanira sa iyo, maaaring yung mga itinatago niyang mga sikreto ay maaari mo rong ibunyag sa mga taong nasa ano mo. Mas paniniwalaan ka dito mga kapatid dahil uh, wala kang ginawang uh, masama sa kanya. Mas paniniwalaan ka dito. Yan kasi ito ginawa niya na lahat eh. Nagbayad pa ito eh. Tinanggihan lang eh. Tinanggihan lang. Mas papaniwalaan ka dito mga kapatid. Yan. Mas paniniwalaan ka. Yan ang good news. Malalaman at malalaman mo kung sino yung mga taong pinagkakaisahan ka dito. Yan. Compromise. Yan. Ito yung ano, uh, yung taong ito ay talagang gusto talaga makipagkumpetensya sa iyo, makipagmagalingan, makipag ano, gusto niyang uh, yung galing mo ay higitan nila. Yan, kaya ka pinagkakaisahan. Kasi sa diskarte mo, sa plano mo, ay hindi nila kayang kunin yung ano, ang diskarte mo sa buhay, kung ano man yung mga ano mo, uh, ginagawa mo. Hindi nila kayang ano yung katalinuhan mo. Yan kasi mga kapatid, pag ikaw ay merong matalino at merong kang potensyal, yan kasi ang kayamanan na hindi kayang nakawin ni numan. Tignan mo yung mga taong umangat sa buhay, nagtagumpay, tignan mo, pinagkakaisahan yan at gustong ibagsak ng mga tao. Kalimitan yung mga taong mahirap tapos nagkaroon ng uh, nagkaroon lang ng kaginhawaan, kunting kaginhawaan lang ay ibabagsak nila yan. Kasi yan ang sakit. Yan kasi yan kasi ang ano, Pinoy. Yan, kultura kasi natin yan, yung mahil, manghila, mahilig manghila pababa. Yan. Mag, ano yan, pagkakaisahan ka, sisiraan ka niyan, eh, kesyo ganto, kesyo ganyan, umangat lang sa buhay yan, ganto ganyan. Hmm. Yung kalimitan kasi, sa Pilipinas kasi, bawal kang umangat. Yan, kaya pinagkakaisahan ka. Yan ang sakit ng Pinoy. Bawal kang umangat. Gusto nila habang buhay ka dyang dilat, habang buhay kang mamamatay sa hirap. Yan gusto nila. Hmm. Ito yung ano na ito, ah, matatapos ito mga kapatid. Yung mga plano nilang ah, pinagkakaisahan ka. Maaring may magbibigay ng regalo sa iyo. Yan, o maaring may, merong makikipag-ayos sa iyo dito. Yung mga taong naninira sa iyo ay maaring makipag, makikipag-ayos ito. Kunyari mag-o-offer ito ng isang regalo sa iyo para hindi ni, hindi nila mahalata. Para hindi mo pala mahalata mga kapatid na ikaw dito ay uh, ginawa nila ng paninira. Pero malalaman at malalaman mo ito mga kapatid. Malalaman mo dito sa mga kilos, sa galaw, sa salita niyan kung ano, kung sino ba talaga yung naninira sa iyo. Yan yung mga pinagkakaisahan ka ay maaring merong ibibigay ito sa iyo.
Yan. Mm. Gusto kasi nilang kontrolin ka. Yan. Yan, gusto nilang kontrolin ka, hawakan ka sa liig, maging sunod-sunuran ka nila. Ikaw kasi dito mga kapatid, may sarili kang paninindigan at prinsipyo. Meron kang pinaniniwalaang dignidad. Meron kang, ah, meron kang, ah, meron kang sariling desisyon. Kaya ang gusto nila mga kapatid na gawin kang ano, gawin kang uh, sun-, uh, sunod-sunuran, gawin kang tau-tauhan ng mga taong ito. Kaya ka pinagkakaisahan. Hindi ka kasi nila makontrol mga kapatid. Kaya ka pinagkakaisahan. Gusto nila kontrolin ka. Yan. Kaya ka pinagkakaisahan. Hmm. Ah, itong ano na ito, ah, itong taong ito na pinagkakaisahan ka ay maaring magkakasakit ito. Nai-stress ito hanggang sa magkakasakit siya sa stress. Yan yung mga taong naninira sa iyo, hindi hindi ka uh, hindi ka ginagawa ng mabuti, ay hindi gumagawa ng mabuti sa iyo, ay magkakasakit ito mga kapatid, magkakasakit ito. Yan, pasensya na mga kapatid at uh, medyo nalilito ako dito sa aking uh, mga sinasabi. Yan. Ay yung mga taong pinagkakaisahan ka, magkakasakit ito mga kapatid. Yung taong ito magkakasakit dahil uh, nai-stress ito sa mga pinagagawa nila dahil hindi nila maisasagawa yung mga plano nila. Yan. Hindi nila maisasagawa. Magkakasakit ito, mai-stress ito kung paano kanila pabagsakin. Yan. Yung mga taong uh, naninira sa iyo. Yan. Alam naman ng Panginoon na hindi ka naman siguro pababayaan. Kung ikaw naman siguro ay may ginawang kamasama, ay maaaring ano, yan mga kapatid, magkakasakit. Imbis na sa iyo mapunta itong sakit, sila ang magsasuffer ng sakit na kanilang ginawa. Yan. Sila ang mai-stress dito hanggang sa magkakaroon ng sakit. Hmm. Ito, nalil, na, nalilito na sila kung ano yung uh, nalilito na sila kung itutuloy pa ba nila yung mga plano nila o wag na lang. Dahil wala namang silang nakikitang ano dito sa iyo. Wala namang nakikitang masama. Wala namang nakikitang uh, ginawan ka ng ano. Wala ka namang nakita, wala ka naman, wala naman silang nakitang inagrabyado kang tao. Yan, nalilito ito, nakukonsensya ito. Kaya natatakot din, may kinakatakutan din ito. Yan, yung mga taong pinagkaisahan ka, tignan mo yan, pag dumating ka o makasalubong mo yan, ilag yan. Ilag yan mga kapatid, hindi yan nakakatagal sa iyo. Yung mga taong naninira, alam na alam ko yung mga galawan ng mga taong iyan. Alam na alam ko yan yung mga taong ano, kahit nga sa kaibigan ko, sa mga ano ko, alam na alam ko yan. Hindi yan sila nakakatagal mga kapatid.
Sa isang tao na ginagawa nila ng masama o paninira, hindi yan nakakatagal. Alam na alam ko yan, pero tinatawanan ko na lang. Yan. Kasi pagtingin mo pa lang, alam, alam mo na eh. Yan ay binabackstab ka pag nakatalikod ka eh. Yan. Yan ang mga kapatid, at hanggang dito na lang, at God bless us all. Ingat po tayo palagi.